Dahil tag-init na naman ay naghanap nga ako ng meryendahan na merong halo-halo. Hanggang natagpuan ko nga tong Queenie's Halo-Halo Restaurant na matatagpuan nyo nga lang dito sa may B F Homes Paranaque. At isa nga rin sa nagustuhan ko dito yung kanilang avocado con yelo. At syempre, in-order nga rin pala natin yung ilan sa mga bestseller nila gaya nga nitong Queen's Wrap, palabok, bacon cheese ball, mozzarella stick, quesadilla, at kung gusto mo nga naman ng rice meal ay meron sila dito at meron nga rin pala sila ditong flavored chicken. At isa nga sa masarap na merienda ay ang barbecue, kaya meron rin sila dito.
Sir, ano yung niluto mo, sir?
Ah, this is birria quesadilla. Then, ang halo niya ay cheese, then onion white and, and tomato. Then, meron siyang annatto oil.
Yun.
Covered siya ng annatto oil.
Yun. Magkano po yan, sir?
For only one hundred twenty-five pesos.
Yun, salamat, sir.
Grabe nga yung quesadilla nila dito guys, no? Kung cheese lover ka ay panalong panalo to.
Hmm.
Kaya ano pang hinihintay natin? Pumunta na nga tayo dun sa pinaka-exciting na part, yung tikiman na.
Hey, what's up guys? Nandito pala tayo ngayon sa may Queenie's Halo-Halo Restaurant na matatagpuan mo nga lang sa two seven three President Avenue, B F Homes, Paranaque City. Siyempre, unang titikman na natin etong kanilang palabok na mayroong hibi, tapos may chicharon, tapos itlog. Tikman natin guys, ha. Mm. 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 Sarap dito, ha. Eto nga, titikman naman natin yung kanilang quesadilla. Tignan nyo naman guys, oh. Ang cheesy niya, no? Ooh. Tikman na natin, ha. Mm. Sarap nito. Yung tinapay, fried, tas yung cheese, lasang-lasa mo talaga, tapos yung may tomato. Sarap nito. Hmm? May crunchiness pa. Siyempre, cheese lover tayo. Titikman rin natin etong kanilang bacon cheese ball. Eee, tikman natin, tas may sauce pa yan, no? Okay. Natin kung mabisa, ah. Mm-hmm. Mm. Malalasahan mo talaga yung, yung bacon tapos may cheese. Ang kinagandahan dito, yung bacon, hindi siya sobrang alat. Kasi karamihan ng mga bacon na alam mo naman siya, ibang nabibiling bacon, napakaalat. Ito saktong-sakto lang. Solid. Ito nga pala yung Queen's Wrap nila guys. One of the best seller daw to dito. Tara, tikman natin. Mm. Chicken to, no? Mm.
Eto naman guys, titikman natin yung Queen's Halo-Halo. Ito daw yung best seller nila. Tignan nyo naman guys. Overload na overload, ang daming laman. Tas grabe yung ano niya, ube. Tas meron siyang leche flan. Uy, grabe to. Tikman natin may leche flan.
Hot dining to. Dine in. Pasuyo ako ng ano. Medyo
Grabe. Sarap nito. Bagay na bagay ngayong tag-init. Abo, laman talaga. Isang dakot may laman. Sarap.
Ano? Para kami naman yung lalagyan ng
Tingnan nyo guys, oh. Dami talagang laman. Mm. Grabe, sarap.
Ito, no? Kasama po rin.
Kinagandaan dito yung yelo niya, malasa na. Grabe, sarap.